Hello mga idol, kumusta? For today's video, ang pag-uusapan natin ay kung paano malaman kung sino yung kausap ng ating partner or asawa. Siguro, minsan nagdududa ka siya yung partner, pero wala ka namang ebidensya. Siguro, chinek mo na rin sa text messages or messenger niya, pero wala ka namang nakita. Wala ka namang nakitang ebidensya. Baka maling akala lang naman. Or baka nakausap niya naman sa cellphone, kaya di mo siya mahuhuli. Kaibigan, gusto mo bang malaman kung sino yung kausap ng partner mo sa cellphone? Or kaya gusto mong marinig ang pinag-uusapan nila kahit nasa malayo ka? Idol, hindi natin kailangan ng application dito sa cellphone, kundi sa settings lang ng mga cellphone natin. Mga idol, gagana ito kahit nasa Mindanao ka pa man, Bisaya, or nasa Luzon. Ito ay gagana at maririnig mo kung ano yung pinag-uusapan nila. Kaibigan, una sa lahat, kailangan mong mahawakan yung cellphone ng partner mo or yung asawa mo. Siguro naman hindi ipagdadamot ang cellphone ng partner niya or ng partner mo. So ngayon, umpisa na natin. Ang una natin gagawin ay punta lang tayo dito sa call. Din mga idol, pag nandito na tayo, meron kayo nakikitang dalawang dot dito sa bandang kanan sa taas. Ayan, i-click lang po natin yan. Then, ayan, yan po yung pag-click po natin, yan po yung lalabas na settings. Then, pupunta lang po tayo sa settings, click lang po natin yung settings. Then, ayan mga idol, ayan po yung lumabas siya. Yung sunod natin gagawin ay scroll lang po natin or hahanapin lang po natin ang carrier call settings. Pag nahanap na po natin ay click lang po natin yung carrier call settings, pero kadalasan po ay yung carrier call settings ay nasa baba po siya. Then, pag nahanap mo na ay kiklik lang po natin. Then ayan mga idol, pag kinlik mo po yung carrier or call settings, yan po yung lalabas: voicemail, fixed dialing numbers, call forwarding, call bearing, additional settings. Pero yung hanapin natin dyan ay yung call forwarding. So ayan, dito po tayo sa call forwarding, i-click lang po natin yan. Then ayan, yung ibig sabihin po ng reading settings ay inire-reading po yan yung number or yung settings ng iyong cellphone. So ayan, pag na-reading na po, ayan po yung lalabas, always forward. Mga ka-idol, ito yung cellphone ko kasi single SIM lang to. Then yung pag dual SIM yung cellphone na ginamit ng sis mo or partner mo, pipili lang po kayo kung anong cellphone or anong number yung lagi niyang ginagamit or activated na number niya. Yun po yung i-click nyo. Dahil ito sa akin kasi single SIM lang, kaya automatic na siya na pumunta siya dito.
So, yung pag napili nyo na po yung number na ginagamit po ng partner nyo, ayan, dyan po, ito po yung lalabas pag i-click mo po yun. Then, yung sunod natin gagawin ay pupunta lang po tayo dito sa Always Forward. Click po lang po natin yung Always Forward. So, ayan. Pag click mo po yung Always Forward mga idol, ito na. Halimbawa kasi, ito yung cellphone ng partner natin. Kumbaga, hiniram lang natin to or nakigamit lang tayo. So ngayon, yung cellphone na ginagamit ko na to ay cellphone ng partner ko. So ngayon, ito yung lumabas. Ibig sabihin doon ay kailangan yung pinag-uusapan nila or yung kung ano yung topic sa pinag-uusapan nila or kilala mo man yung tumatawag sa kanya. Kapag hindi mo siya kilala or kahina-hinalang tumatawag sa kanya, ayan, pwede mo tong pakinggan at automatic to magpo-forward sa'yo yung pinag-uusapan nila. At automatic to, pag sinagot niya yung tawag, isinagot ng cellphone na to yung tawag, automatic do matatransfer doon sa cellphone mo, sa number mo. Yung sunod natin gagawin dito ay always forward, di ba? Yung ilalagay lang po natin dito ay yung cellphone number ng cellphone natin. Dahil ito ay cellphone po ng partner natin. So yung ilalagay natin dito ay yung cellphone number ng cellphone mo. Para automatic na pag may tumawag dito sa cellphone na ginagamit mo na to, pag set up mo nito ay automatic na magpo-forward doon sa number na ilalagay mo dito. Kunwari sa cellphone number mo. So ayan, yan po yung cellphone number ko. Yan po ilalagay ko. Diin, i-click lang po natin yan. I-check lang po natin yan. So updating. Ayan, pag click mo po yung check na yun, ibig sabihin updating siya. So ibig sabihin, ayan mga ka-idol, di ba? Ayan po yung lumabas sa kanya, unexpected response from network. Dahil, yan po yung lumabas dahil yung cellphone na to ay sa akin mismo to eh. Yung number na nilagay ko ay naka-insert dito. Mag-activate po siya kapag yung cellphone na ginamit nito ay yung cellphone ng partner mo. Din ito, yung ilalagay mo na number doon na nilagay mo ay yung cellphone number na ginagamit mo para sino man po yung tumawag doon sa cellphone ng partner mo ay magko-connect or magpo-forward sa iyong cellphone. Kapag tapos na silang tumawag o tapos na silang mag-usap, yung pinag-usapan po nila na voice ay mapo-forward dito sa number mo. Maririnig mo po yung pinag-usapan nila. So ayan mga idol, sana nakatulong ang video na to. Maraming salamat. Siyempre kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo nang kalimutan mag-iwan ka na po ng comment dyan. Thank you!